Hello, good day po. Andito po tayo ngayon sa Antipolo, sa bayan. May nagpapayos po dito ng makina. Ang problema po, tumatagas yung langis. So, susolusyonan po natin. So, okay, umpisa na po natin. Parang bago lahat, intro muna tayo. So, yung makina ho na tumatagas, naayos na ho natin. Ang ginawa ko ho, ito, ano ba yun? Ito, tinanggal ko to. Uh, tinanggal yung mga tornilyo. Unang gagawin tornilyo, tapos lilinisin siya. Pupunasan siya yung mga langis. Tapos, dinikita natin siya ng, nilagyan natin siya ng liquid gasket. Yan, di ko na napakita sa inyo. Ito yung tinatawag na liquid gasket. Kaya ito nabibili sa mga motor shop, meron na ito. Parang hindi siya tumagas. Tama, yun po yung tips. Ayan, so, tinetesting natin siya kung tagas pa rin ba. Wala na. Okay na yan, hindi na yung tatagas.
Hindi yan.
Wala na. Hindi na yan.
Oh, pilipit na pilipit ko lang.
Okay na ito, mami.
Okay.
Antayin ko na si R para matesting niyo.
Hindi na, hindi na tatagas.
Ha?
Hindi pa rin.
Kahit dito.
Ah.
Di ba ipagbago yung makina dito, tumatagas yung langis.
Ah.
Pwede rin lagyan na yun.
Hindi na lumalagpas yung oil.
Mm.
Dapat lang.
Dalawa lang naman yun eh. Pero ang ginagawa ng ibang mga mekaniko, pinupukol yung dumudugtong.
Di ba may ano yan? Meron siyang goma.
May siyang hose. Oo yun. Pinuputol nila para hindi maglangis. Sa mga pabrika kasi pinuputol.
Hintayin ko na itong lahat. Tatusin ko lang itong strap para sa ng oil ang gagawin.
Pero kung tatangin, tatanungin, pangit. Dapat hindi pinuputol yun. Kasi para yung langis dito, gumana.
Si-circulate.
Oo. Kaya lang, katagalan naman, pag bago, maganda yun. Hindi tumatagas. Pag luma na, tumatagas na yung mga langis dito.
Nag, ano, nagpapasulot ako ng ano, cord ko. Kabuhi.
Juki.
Yan, ito ayusin ito kabit, saka yung charge.
Ayan, original na Juki rin yan.
Mm.
Ay, hindi.
Para ka lang nag-shell dito ah. Hindi ka naman yata uubos ng isang litrong gasolina.
Hindi. Yung mga ganito sa Oppo, talagang tumatagas o talaga to.
<coughs>
Minsan katagalan talaga tumatagas na.
O, nawawala na yung ano.
Kasi naluluma na siya eh.
Saka yung di ba may goma siya, baka yun ang nasisira.
Hmm.
Yung single ko naman, ang problema nun, yan ako na yung kay Makmak eh. Pagbukas mo, ang tagal niyang mag, ano, mag-power.
Alin, single?
Tapos tiningnan ko yung, pakicheck mo pati yung saksakan, parang may nakalawit na wire.
Sa single?
O yung sa ganito, sa single.
Diyan. Basta pag binubuksan, matagal umano.
Mm, sa bahay.
Oo. Matagal mag-power.
Oo, matagal mag-power.
Sige, sige, tanda.
Parang sinilip ko may nakalawit na wire, baka ako may natanggal. Pagkatapos sabihin mo kay ate, nagbili na ako doon.
Hmm.
Pag binigyan ka, tanggapin mo. Five and one fourth. Ganun talaga, weather-weather ang panahon. Five and a half.
Ibang iba kaya setup ng Juki kumpara sa Suruga. Pati si Ruth, oh, ibang iba.
Maganda, maganda andar ng L G na yan.
Kung sinabi naman Juki, iba talaga.
Five, six ang
Sinaunang ano to eh. Mga brand talaga na magaganda. Boy, ang Suruga maganda rin naman.
Kapilipilipit na siguro itong ano, strap.
Mas madaling ang ano eh. Mas madaling ang ayusin ang Suruga eh. Nalagyan ako sa kamay, hirap tanggalin.
Pilipit na siguro itong strap nito, saka iikot ko lang. Repair.
Pagkatapos ko nito, wala yata, wala yata akong gagawin office. Wala na akong gagawin. Lunes lang ako, di ba marami.
Taga saan nakatira yung Makmak?
Ewan ko. Papantay yata. Pamangkin ni Randy.
Hmm.
Pahitan. Nagpa
Sila, di ba si Kuya Randy nasa Taytay yung dati?
May sa Maynila daw siya nagsiservice. Home service din daw. Pag nagpunta kasi ako doon, may papagawa ako.
Aha.
Sabi niya, hindi raw niya magagawa yung pamangkin na lang daw. Oo. Bumili ako pati ang dalawang galon na langis, nagpapalit ako ng langis. Pinalinis ko yung aging, pinalinis ko yung single. Pagastos rin ako ng isang libo.
Overall pala ang pinagawa niyo eh.
Oo, ano.
Ay, kumusta na kayo dalawa dyan?
Okay lang.
Pagka nag-change oil.
Okay na?
Opo, testing niyo.
Wala, wala na?
Nilagyan ko siya ng ano eh, liquid gasket.
Ah, may ganon.
Pa, opo, yung pa talaga nilagay para hindi tumagas sa mga langis.
So, hindi niya na yung gasket.
Pupunta na siya doon, sabi ko hintayin na ako, tapusin ko ito, magpapalagay ako ng body sa'yo.
Saan?
Hindi, siya.
Hmm.
Ah, try niyo yung ano, te.
Pero may langis pa?
Dito po yung nakikita yung langis.
Saan?
Dito sa loob.
Tingnan mo nga.
Ay, wala na, kukunti na lang.
Naku. O, dyan ko na lang dyan lalagyan.
Tapos, dito na lang ho. Tapos yung langis niya, parang maitim na.
O, sige. O. Ha?
Parang maitim na ho yung langis.
Nagpa-change oil ako, Ate San eh.
Eh, pa-change oil ko na yan eh.
Tingnan
Tingnan
Ah, pwede
natin.
mo nga.
na.
Ayan, oh. Parang mga kalakalawang na.
Eh, eh, ano eh. Pag change oil mo yan, wala akong magagawa eh.
Yung ano, hmm, pwede dagdagan nyo na lang ho. Pwede pa naman ho.
Oh.
Dagdagan nyo na lang ng langis.
Susan, suksukan mo na ito ng bone eh. Parang bakit ko parang kulang ng isa.
Nasaan yung boning dyan?
Ito sa akin. Saka yung pa.
Grabe gawa dito. Gown. Pangkasal. Pangkasal yan, mami, di ba?
Oo.
Ayan, pangkasal yung gawa niya. Isang pirasong tahi lang, magkano na. Tela pa lang, oh. Ang ganda na.
Kung hapon na sana sasabayin. Pala, takot pala ako sa single. Nandun yung mga gown sa kabila.
Manikin, yung sukatan, yung mga drawing. Wala kasing pwesto doon ng makina.
Si Ate Susan pala, siya ang kumukuha ng mga gawa na yan ganyan.
Oo.
Siya na rin tatabas.
Oo. Ano naman kukuha. Kaya nagtatabas. Ako lang taga-tahi. Pag yung Gabriela o yung Sophia, pinapauwi na niya sa akin, tsaka yung pattern, yung mga baby dress.
Pagka ano, hanggang tawag dito, pero sigurado hindi yan tatagas. Basta pag ano, Sabado pa na uwi ako, ta, ta- chat niyo na lang ako, mami.
Oo.
Biyernes pa lang bukas eh. Pero sigurado ako hindi matatagas yan. Kasi, ano ko na yan eh, tawag dito, subok na yan.
Eh, pag wala na siyang dadaanan ng langis, hindi na yan.
Tsaka dinamihan ko ng lagay.
May umbok na ba? Yung nagbitaw ako, ang tanggalin.
Ba't ito wala na itong nakalagay?
<laughs> Wala nang takip.
Hindi naman umaangat yun, hindi naman tumatagas langis.
Hindi naman.
Wala nang takip siya.
Hindi naman tumatagas sa ganyan.
Baka naman di maakyat ang langis niyan.
Hmm?
Baka naman di umakyat ang langis niyan.
Baka kaya ano, baka kaya mahirap apakan.
Hindi naman siya matigas, apakan.
Matigas, malalim. Tsaka mabagal.
Yung ano yung bagal sa apak na yun. Hindi naman.
Para sa yung susi na yan.
Yung, ano, pre, ano yun? Susi ng freezer. Sana may pera na kami. Bayarin ni Vincent. Ano ba naman yung pera na? Yung Vincent, tamad-tamad. Ayaw diskarte ng trabahong bahay. Tanghali na eh, ayaw pang bumangon. Diskartehan mo na lang.
Ah. Alis na ako, mami.
Oo, sige.
Okay.